Hello guys! Good morning sa inyo! Update ulit tayo dito sa may Malagasang flyover. Ito ay noong nakaraang kuha ko. Yan, ganyan pa siya. At lupa pa at kanilang pinapatag pa yan. Ito yung makaraan bago mag-September. Ayan, ganyan pa siya. Dahil ulanan, hindi pa nila masyadong magalaw. Pero ngayon ay eto na siya. Ayan na siya ngayon. Update tayo ngayon dito, October twenty twenty-four. Ayan. Ito nang ibaba yung binubuhusan. At mapansin nyo guys, ay yung ibabaw niyang pataas ng flyover ay may puti na. Kalsada na yan guys. Nung nakaraan ay hindi pa. Pero ngayon, saglit lang. Yan, talagang minabadali nila ito na matapos itong lugar na ito. Kasi ang target nga nito ay hanggang December na dapat madaanan ito. Yan, hanggang doon sa kabila. Mamaya update din tayo doon sa may likod ng tulay na ito. Yan. Pero sa ngayon, mapapansin nyo ay malapit nang magkaroon din ng kalsada dito sa kanan sa lugar na ito. Yan. Kasi pataas yan eh. Yan yung mga ginagawa dito. Talaga ang pinapaspasan na nila. At uh, kung mapansin nyo nga, yung lugar na ito ay marami pa rin dumadaan ng mga motorista. Yan. Kahit yan ay naka-single lane lang yung galing po ng district. Sa mga susunod, uh, itong lugar na ito ay sasarahan na rin. Tapos yung kabila naman yung padadaanan. Yan, yung kabilang lane naman yung padadaanan. Kasi pagka ginawa na itong gilid na ito, dito na sila dadaan. Yan, sa lugar na ito. Yan. Meron lang pong ginagawa dyan sa may ilalim ng flyover na yan. Kaya po hindi pinapadaanan ito ng salubungan. Yan, ganda na guys. Ayan oh, pataas. Samentadong samentado na. At ang pinaplantsa na lang ngayon ay itong ibaba. Ito guys, yung sa taas. Yan.
Sa taas ito, yung kuha sa taas. At yan siya. Pagka oras ng rush hour, yan, matraffic. Napaka-traffic, kita nyo naman. Ang dami ng sasakyan. At ito na yung nagawa dito sa may gilid. Yan, ito na. Yan. Yun o, ganda na. Yan ang ginagawa. Malapit na. Talagang pinapaspasan na nila ito. At ito naman yung itsura niya sa tagiliran. Yan. Ah, ganda na. Ito yung galing ng Imus papuntang Dasma. Yan. Yan ang tropa. Yan. Kung makikita nyo, yan, samentado, samentado na. At inaayos na. Yan. Sa ngayon, nilalagyan na ng uh, yung barricade na yan sa taas ay inaayos na. Yan, yan yung ibabaw. Kanyang papuntang Dasma. At ito na guys, yung nasa baba. Yan, ganyan siya. Guys, uh, mapansin nyo, meron siyang ginagawa dyan sa kanan. Doon sa may kabilang bakod. Kung mapansin nyo, yung kabila na yan ay sagad hanggang doon sa may bakod. Ibig sabihin yung dadaan ng galing district, pagka natapos yan ay wala pa. Aayusin pa po nila yan doon sa may kabilang bakod. Doon gag papasok. At yung subdivision na nasa may kanan, yun po yung mahahagip. Ito, itong subdivision po na ito, yan. Kaya nga po walang bahayan yan sa may tabi ng bakod dahil alam nila na pagka nangyari nito ay tatamaan ng kalsada yung gilid na yon. Yan. Kaya po yan ay naka-ready na. Yan. Ito yung tambak ng lupa nila. Yan. Yan po yung itinatambak dyan pataas ngayon sa may flyover na yan na ginagawa. Yan, yung tambak na yan. Kaya paspasan po itong paggagawa nito kasi malapit na nga yung December. At yan po yung talagang pinopokusan nila ngayon. Kung mapansin nyo nga, ay yan yung gate ng subdivision sa may kanan. Yan, sa may bandang likuran lang ng truck. Yan, dyan lulusot sa lugar na yan. Yung magiging kalsada para naman sa dadaan sa may ilalim ng flyover ng Malagasang. Yan, dyan po sa may kanan na yan. At yung kabilang ng bakod po na yan ay inaayos na nila.
Yan, para doon sa mga dadaan nga sa ilalim. At ito naman yung pataas ng flyover. Yan. Kung makita nyo, ang bilis, may tambak na guys. Yan na. At bago ang lahat, shoutout nga pala kina Deo Nilo Doho ng Tabing Ilog Silang. At shoutout din sa iyo, Primi Lopez. Shoutout din sa iyo, Kwait Channel T V. At shoutout din sa iyo, Prime Rose Miguel. At shoutout din sa iyo, T V Vlog Nante five. Shoutout din sa iyo, Beth Cuisine Vlog. At shoutout din sa iyo, Bumble T V. Ayan. At patuloy tayo dito. Ayan. Yan yung nagawa na nila ngayong October. Napakaganda. At makita nyo guys, itong ilalim nito, doon sa may kanan. Kaya po ito ay hindi nadadaanan. Yun, yung may bako na yon. Yan. Nagbabaon din po dyan ng pipe laying sa lugar na yan. Tapos pag katapos nilang magbaon ng pipe laying dyan, yan ay gagawin na rin kalsada. Yan. Para madaanan sa dire-diretso. Yan. At ito yung ilalim. Kung yung kanina, doon tayo sa may ibabaw. Yan, yung kuha. Ngayon, ito yung ilalim niya. Yan. Kung makita nyo guys, yan, may yung barandilya, may forma na. At yan na po rin yung nilalagyan ng concrete ngayon. Yan. Mapapansin nyo, yung iba naman ay wala pa, pero inaayos na po nila yan. Yan. Sa mga susunod, yan po ay talagang ayos na ayos na bago siguro matapos itong October. Yan. Kung mapapansin nyo, yan yung pababa. Yan. Ayos na ayos na. Konting kembot na lang. At pwede na itong madaanan. Ayun, no.